First cut, first cut, first cut. Uy, pangalawa, mga tupay. Huli. Ah, tilapia pala, mga tupay. Okay, mga tupay, malaki pala kaya. Good morning, mga tupay. Araw na naman ng linggo, mga tupay. Risba kami ngayon, mga tupay. Kahapon Sabado dito kami, mga tupay. Nakaharvest din kami dito kahapon, mga tupay. Kaya rumisba kami ngayon. Ako, saka si Mami, si Daddy, at saka yung kapatid ng asawa ni Daddy, mga tupay. Apat kami ngayon, mga tupay. Dito pa rin kami sa may Barangay Buayang Bato, mga tupay. Sa pinistuhan <laughs> namin kahapon, mga tupay. Na kung saan halos mapuno yung cooler ko, mga tupay. Sana ngayon ganun pa rin, mga tupay, para masaya ang araw natin ng linggo, mga tupay. <laughs> Araw ngayon ng linggo, mga tupay. Dito na naman kami ngayon maglibang sa pamamagitan ng pamimingwit, mga tupay. At siyempre, ang ating natin ngayon si Master Mike TV. <laughs> Ewan ko, mga tupay, kung nandito ba siya ngayon. Kasi nung nakaraang linggo, mga tupay, doon siya sa may Kalayaan Bridge, mga tupay. Doon siya pumisto. Ngayon, mga tupay, hindi ko alam kung saan sila pumisto ngayon, mga tupay. Saka si Master Mike TV at si Rodjoy, nandun sila sa si Kabiwas. Nung nakaraan. Kaya kami ngayon, mga tupay, dito kami ngayon parati sa may Barangay Buayang Bato, mga tupay. Sana'y palarin tayo, mga tupay, no? Kaumpisa ko lang, mga tupay, mamingwit, naghagis na ako sa aking pamingwit, mga tupay. Wala pa akong huli. <laughs> Sana makakahuli kami ngayon, makakarami, mga tupay. Okay, mga tupay, antabayanan nila, mga tupay, kung may mahuli ba kami ngayon, mga tupay, no? Sana may natitira pa kahapon. <laughs> Master Mike TV, asan ka na? Andito na naman kako sa teritoryo natin. <laughs> Ikaw ang bida ngayon, Master Mike. Shout out. Okay, mga tupay, first cut. First cut. First cut. First cut. Uy. First cut, mga tupay. Laki, mga tupay, oh. Ha. Master Mike, asan ka na, Master Mike? Dito na. Umpisa na, Master Mike. Master Mike. Asan ka na? First cut, mga tupay, first cut. Up, yeah. Four fingers, four fingers. First cut. Ayan, first cut. Ito. Master Mike, shout out sa'yo. Asan ka na ba? Magpakita ka na dito. First cut.
Huli, huli. Huli. Pangalawa mga tupay. Pangalawang huli. <laughs> Dalawa kaso maliliit, medyo maliliit mga katupay, pero good size na rin. Good size na rin mga tupay. Okay. Good size nga mga tupay. 4 fingers mga tupay, 4. 4 fingers. Okay, lagay na natin sa ating lagayan. Yep. Pangalawa na mga tupay. Up, huli mga tupay, huli. Huli. Uy, malaki. Malaki rin. Huwag ka matanggal ha. <laughs> Woohoo. Malaki rin mga tupay, malaki. Ayan o. Malaki rin mga tupay. Sa nguso talaga natamaan. <laughs> Yeah, matigas na bahagi ng kanyang nguso. Kaya di siya makawala. Yon. Pangatlo na to mga tupay. Malalaki pareho. Okay. Okay, Master Mike, ano na? Saan ka na ba? <laughs> Ikaw ang bida ngayon, Master Mike. Tilapia kaya to? Ah, tilapia pala mga tupay. Akala ko ay kanduli. Ay, ay, ay. Tilapia. Tilapia mga katupay. Yun. Good size mga katupay. Master Mike, saan ka na ba? Andito yung mga tilapia. Uy. Sa labas na tamaan mga katupay. Oh. Lagay na natin sa lagayan. Oh. Okay. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Okay mga tupay, malaki pala, kaya pala ang lakas. Ang lakas. Ang lakas humatak. Yan mga tupay. Kaya pala ang lakas humatak eh. May malaki pala eh.
Huli mga tupay. Okay. Oh. Ha. Malaki pala eh. Kaya pala eh. Yep. Master Mike TV, asan ka na? Saan ka ba nag gala-gala ngayon? <laughs> Master Mike, asan ka na? Shout out sa iyo, Master. Oh, pla pla. Okay, Master. Shout out, Master Mike TV. Huli ka na naman. Huli na naman mga katupay. Oh. Ang lakas matak. Grabe. Uy. Ayan mga katupay. Uy. Uy, uy. Uy. Malaki. Malaki pa rin mga tupay. Ano, lunok. Okay. Yan mga tupay oh. Uy, nilunok pa niya. Ha. Lunok pa niya. Oh. Lunok pa niya mga tupay. Okay. Master Mike, saan ka na? Huli mga tupay. Huli. Uy, dalawa. Maliit nga lang yung isa. Pakawalan tong isa mga tupay. Malaki tong pangalawa. Uy. Uy, dalawa. Uy, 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 uy. Dalawa na yung mga tupay. Maliit nga lang yung isa, sayang. Up, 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 up. Kalma ka lang. Ay, dalawa mga tupay. Up, up. Kunin muna natin yung malaki. Uy, ang laki mga tupay. Oh. Oh. Diyos. Oh. Yeah. Master Mike, dalawa na to. Master. Asan ka na, Master? Ay, maliit nga lang. Pakawalan natin yung isa. Maliit kasi. Pakawalan natin itong maliit mga katupay. Ilagay na kita dyan. At itong maliit mga tupay ay pakawalan natin. Para lumaki man lang siya mga tupay, ano? Para lumaki siya mga tupay. Pakalaki ka muna ha. Uy, oh. Kawalan natin mga tupay. Yan oh.
Kawalan natin mga tupay. Kawawa naman to. Palakihin muna natin. No. Okay. Nagtanggalan lahat. <laughs> Tanggal din eh. Pinakawalan ko yung maliit ate. Palalakihin muna natin.